Kung sports lover ka, marahil at some point ng buhay mo, ninais mo rin na magkaroon ng R6. Sino ba naman na may ayaw sa motor na to? Maporma, aggressive looks, at talaga naman napakalakas ng power. Kaso lang kahit may pera ka at gusto mong bumili ng brand new nito, eh hindi ka na nga makakabili. Dahil noong 2020, diniscontinued na nga ni Yamaha ang paggawa nito. At sa halip, pinalitan niya na ito ng R7 at R9.
Kaya kung gusto mo ng R6, ang tanging option mo na lang ay bumili ng second hand nito tulad na lang ng unit na i-feature natin ngayon. Pero alam nyo ba na Raven 2000 model ang R6 na to? Yes guys, binild lang ito ng owner na maging Gen 4. At sa maniwala man kayo sa hindi, nasa almost 300k na ang total upgrades na nagastos niya dito. Kaya kung susumahin natin, nasa 900k na nga ang value nito. Kaya kahit ako ay naku-curious din kung ano bang nag-motivate sa owner nito para i-upgrade ito ng ganito kalupet.
Hey guys, kasama nga pala natin si Erwin, no, ang owner ng napakapoging R6 na to. Parang Erwin, napag-alaman ko na 2007 Raven pala to, pero kinonvert mo siya sa Gen 4, no? Anong nag-motivate sa'yo, no, para i-build yung motor mo ng ganito? Hula ko kasi parang ang laki na nagastos mo dito eh.
Oh idol, bale nung una talaga gusto ko na talaga magka R6 na modelo. Pero dati short pa ako sa budget, so nag ano muna ako, nag-Raven muna ako. And then so naisip ko na walang available na fairings dito sa Pinas ng pure white.
Okay.
Which is yung 2019 version na original galing Japan. So naisip ko na umorder ng fairings sa Japan at saka kasama na doon lahat, pati yung head cowlings, marami pang iba, quick ship. And then doon nagkasunod-sunod yung mga pangyayari na upgrade.
Dito nalaman natin na latest model na R6 pala ang dream bike niya, kaya lang medyo kinapos ang budget niya kaya nag-end up siya sa Raven na 2007 model. Pero kung titingnan mo ang R6 niya, parang pang latest model na talaga ang looks nito. Kuhang-kuha niya ang itsura ng Gen 4. Ang isa nga sa nakakabilib dito ay kung paano na-fit ang mga kaha nito ng eksakto. Pulidong-pulido talaga ang pagkakagawa dahil nai-attach talaga nila sa body frame ng Raven ang mga kaha ng Gen 4. Actually guys, based nga sa owner nito, sobrang nahirapan siya sa paghahanap ng stock fairings ng Gen 4 dahil sa Japan lang nakakabili ng kulay white nito. At para ma-preserve niya ng husto ang magandang paint job, eh pina-PPF niya na rin ang buong kaha nito, kaya kung makikita nyo, parang mirror finish talaga ang pagka-white nito. Alam nyo ba ang paint protection film ay isang thermoplastic urethane na nagpoprotekta sa pintura ng ating mga fairings laban sa mga minor scratch para hindi mawala ang kanyang kintab. Kaya kung tawagin din nila ito ay self-healing film.
Parang Erwin, ano naman yung mga upgrades na ginawa mo dito sa R6 mo? Kasi pansin ko sa kanya, na hindi na siya stock eh. Kumbaga parang ang dami mo nang binago dito eh. Ano-ano yung mga nilagay mo?
Actually, madami na kasi yun talaga yung tinatawag kong endless upgrade. Kasi nga, unang pinakabit ko dyan after ng fairings, quick shift, auto blip, launch control, pit limit, tsaka auto warm up.
Oh, meron na rin ganun.
And then,
Kasi pare sa kaalaman ng audience natin ha, yung Raven na 2007, raw bike siya eh, di ba? Wala naman siyang technology. Alam ko, ano lang, yung ride by wire throttle lang eh. Pero yun na pala yung mga kinabit mo.
oo, kasi galing ako dati sa ZX25R.
Ah, okay.
So, nasanay ako ng may quick shift auto blip.
May, <laughs> okay.
And then, ang hindi ko lang talaga kailangan kung bakit hindi rin ako bumili ng modelo kasi hindi naman ako kabilisan magmaneho. So, yung ABS and then yung traction control, hindi ko na siya masyadong kailangan, hindi rin naman ako nagta-track. So, more on nag-focus ako sa aesthetic ng bike and then sa overall quality ng inside and out.
Yun talaga natin malalaman na ang motor talaga depende yan sa preference ng tao. Kung gusto ba niya may technology o gusto ba niya raw bike. Since si Erwin na nasanay nga siya sa ZX25R, no, kaya nilagyan niya ng mga ganong upgrades yung kanyang R6. Which is worth it naman kasi mapapakinabangan mo yon sa everyday use ng motor na to.
Tunayan nga niyan, mas high-tech pa ito sa latest model na R6 dahil kinabitan na rin ito ng launch control, pit limit at auto warm-up. Kaya kung tutuusin kahit Raven ang unit niya, para na rin talaga siyang naka Gen 4 na R6. As you may know nga, yung mga Raven na unit ay kayang makahit ng 290 kph dahil mas malakas ang kanilang horsepower compare sa Gen 4. Nagkat kasi ng konting power sa last gen ng R6 para makasunod si Yamaha sa Euro standards. Kaya sa madaling salita, complete package na rin ang motor ni Erwin dahil may magandang forma, full of technology at may malakas na power. Ito nga pala yung reason ni Erwin kung bakit mas pinili na lang niyang i-upgrade ang kanyang Raven kesa i-let go ito.
The first reason, may sentimental value na sa akin yung motor. Number two, wala talaga tayong mahanap na ganitong fairing sa Pinas. Yung original na kulay, and blue and black lang ang available na fairings dito sa Yamaha. Unless umorder ka sa Japan, which is yun nga yung ginawa ko. Third reason is nagpa heavy PMS ako. Pinalitan lahat na halos lahat ng internal parts. So kung ibebenta ko to, tapos bibili ako ng bago or bibili ako ng second hand, usually second hand tas low odo, di ba?
Oo.
So kung bibili ako nun, hindi ko alam kung anong issue na naman lilitaw.
Issue.
Panibagong issue na naman yon.
Okay.
So ayun yung top 3 reasons bakit hindi na ako bumili ng bago. Nag-continuous na lang ako ng upgrade.
Isa nga sa mga reason na tumatak sa akin na sinabi ni Erwin ay yung sentimental value. Kadalasan kasi sa iba, binebenta nila yung old unit nila bago bumili ng brand new. Pero hindi niya nga yun ginawa dahil napamahal na siya sa kanyang motor. Minsan hindi din ito maiintindihan ng iba dahil mas umiiral nga yung pagiging practical. Pero pag napamahal na sa'yo ang isang bagay, eh para bang ang hirap na nitong pakawalan, lalo na't kung marami ka na ditong binigay na oras at effort sa pag-upgrade sa kanya. Nakaka-relate din ako kay Erwin dahil madalas ko din itong marinig sa ibang tao. Bakit daw hindi ko papalitan si Toothless at bumili ng mas modelong unit since matanda na daw ito. At katulad ni Erwin, napamahal na nga rin sa akin ang CBR ko, tsaka eto na rin ang naging trademark ko sa mga tao, Kung minsan nga mas kinakamusta pa nila ang motor ko kesa sa akin. Tsaka eto nga din yung first big bike ko na matagal kong pinag-ipunan kaya ikikip ko din talaga siya sa abot ng aking makakaya. Sa pagbibuild ng motor, may kakaiba kasi tayong excitement na nararamdaman tuwing kinakabitan natin ito ng mga bagong pyesa. Parang bago ulit yung motor natin sa tuwing nag-upgrade ka. Tsaka masarap din sa pakiramdam na nakikita mong unti-unti na siyang gumaganda to the point na kahit ibang tao eh na-appreciate na rin ang motor mo. Walang kapalit ang feeling na yon. Kaya nga ang tawag ng iba dito ay endless upgrade dahil di bale ng luma ang brief basta may bagong pyesa. Overall, ang istorya ni Erwin at ang kanyang R6 ang nagpatunay na kahit old model lang ang motor mo, pwede mo naman itong i-upgrade at gawing moderno. Na-delay man yung pinapangarap niyang R6 pero sa bandang huli, nakuha pa rin niya ito. Kaya kung may pangarap ka talaga, walang imposible.